Yo, what's up guys? Kaya nga adlaw ay agtunan nga ng mga kapatid ko ang sikat at dinadayo na Si Fernings Inasalan at Talabahan. Dito nga yan sa Purok 1, Calaugan, Tibiao, Antique. And guys, huwag niyong kalimutan talagang dumaan dito para matikman ang mga masasarap nilang menu. Barato na at sigurado na mag-i-enjoy ka. Murang-mura lang at napakaliwalas ng kanilang area guys. Ayan oh. Di ba kita nyo naman yan oh. Di ba? Ang sarap tumambay dyan. Ayan. Ang dami nila pang menu na mapagpipilian mo. May shake din sila dyan, may inasal, at syempre ang seafoods, talaba, at saka shrimps na para napakasariwa niyan guys. So ayan yung shake, talaga mag-i-enjoy ka dyan. Ayan oh. Oh, di ba? At syempre shout out sa dalawa kong kapatid na maganda at sa kaibigan nila na nag-enjoy talaga yun sa Si Fernings Inasalan at Talabahan guys. So ayan lang, huwag niyo kalimutang dumaan dito pag napabisita kayo sa Tibiao, Antique. Ayan, Si Fernings Talabahan at Inasalan. Barato na, unli rice pa. God bless.